Hey, it's Papa Jowa. May papa ka na, may jowa ka pa. So, ang oras na eleven fifty-eight. Then, medyo may nervous kami, kami pamilya kasi ngayon namin ina-expect na lalabas yung result ng board exam ng kapatid ko. Civil Engineering. Sana pumasa. May tiwala naman kami sa kapatid ko yan. Ah, siyempre. As a kuya, kasi siya na lang yung huling pinag-aaral namin ng mama ko, ng papa ko. Bunso. Ano na, twelve thirteen. So, dito pa rin ako. Kihintay. Kasi gusto ko makita talaga. Ah, kaya nga ako nagkape. Para at least may laban na sa puyat. Mm. Ang, ang oras talaga is, you know, twelve sixteen na ng madaling araw. So, medyo kabado. Malamig pero pinagpapawisan ako. Kasi nga, kung alam niyo lang, alam ko yung hirap ng kapatid ko na yan. Na talagang pag nagre-review yan, nag-aaral yan, uh, minsan two hours na lang matulog yan. Talagang pinursige niya. So, nagkaroon lang kasi ng delay yung board exam niya. Nalipat. Ibis na nung nakarang month pa, nabago kasi dahil sa bagyo. So, natuloy na yung exam niya. So, result na lang hinihintay. Ayan. So, tara. <laughs> Samahan niyo akong kabahan. Time check. twelve fifty-seven. ninety-nine point nine nine percent na. So, ilang saglit na lang. Nung ako nag-board exam, uh, twelve days yata yan, twenty-one days. Madaling araw yun. Ang maga ko lang nalaman, tinawagan ako ng tita ko. Sabi ko, nung tinawagan niya ako, sabi ko, pumasa daw ako sa board exam. Alam niyo ang tanong ko agad, pang ilan ako? <laughs> Saka, saka siya tumawa na, pumasa ka lang. At least ka ako. Kasi ang goal ko talaga is mag-top. So, after ng top, pass. Kasi pag ang inisip lang natin makapasa, hanggang doon na yung goal natin. So, kailangan ang goal natin is top. Nag-update sila. four thousand two hundred sixty-eight out of fourteen thousand forty-three. Diyos ko, napakababa. Sana mapasama.
So, meron na. Kinakabahan ako.
Stars, never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this.
Hello. Oh, pasado si Gio. Oo nga. Nandito ako nga. Sige, sige.
I try to take a breath, thoughts racing through my head.
Congrats!
Try to capture it, but a picture can't hold what a heart is Si Papa.
Sino kasama mo dyan? Hmm. Kanina pa ako nagbibideo eh.
Ah?
Kanina pa ako nag, ano, hindi, naghihintay. fourteen thousand kayo nag-exam, four thousand yung pumasa.
Ah?
fourteen thousand nag kayo nag-exam, four thousand lang yung pumasa. Pero mo, out of fourteen thousand na get, four thousand lang ang pumasa. So, Lord, thank you. Magandang blessing to, maganda Christmas namin. Masaya.
You did it good. You deserve.
Yes, tama.
Ang galing! Ang galing, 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 galing.
Pwede na umuwi.
Ang galing. <laughs> Akala ko ba tumatawag sa Ate Nini mo? Hindi ko masagot.
Oh, lahat kami tuma- lahat na kami tumatawag sa iyo.
Eh kasi andito yung, yung amo ko, nagbibihis sila paalis.
Ah.
Ay! Iya! <laughs> Ah! Very good! Ang bilis na yan ano, ng board. Ang galing!
Mm. Galing, galing.
Ang galing. <laughs>
Grabe. Kami nasa cloud nine. Sulit yung pagpapuyat. Sa mga hindi man pinalad, uh, huwag kayo mawalan ng pag-asa. May time. Hindi nyo pa siguro time ngayon, sa susunod. Kaya lang. Huwag kayo mawalan ng pag-asa. Yun lang.
This is your Papa Jowa. May papa ka na. <laughs> May kapatid pang engineer na ulit. Bye. Peace. God bless and thank you Lord. Good night.